Grabe ka tricep na tay.
Siya po pala si Tatay Benjamin, 75 taong gulang na nakatira dito sa siyudad ng Cagayan de Oro. Sa mga hindi nakakilala kay Tatay ay siya lang naman ang naging first na Mr. Davao sa larangan ng bodybuilding noong taong 1989 at naging first runner-up ng Mr. Philippines noong taong 2002. Sa maniwala kayo at sa hindi, sa kabila ng kanyang edad ay pumupunta pa rin si Tatay sa gym para magbuhat. At nakakamangha po dahil napakalakas at napakalusog pa po ni Tatay. At maswerte po tayo dahil siya po ay nagbigay ng payo, lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon kung paano mapanatiling malusog at malakas ang ating pangangatawan.
So magandang araw sa inyong lahat, no? Ngayong araw is kasama natin si Sir Tatay Benjamin Amatong. So siya ay, sa hindi nakakaalam, siya yung pinakaunang Mr. Cagayan de Oro City dito sa Mindanao at first runner-up Mr. Philippines 2002. Tay Benjamin, sa forma ng pangangatawan nyo tay, siguradong alam kong sumali kayo ng mga bodybuilding o Mr. Philippines. Sumali ka ba kayo, tay? <laughs>
Nagsimula akong sumali ng bodybuilding noon pang 1989. Ang first na competition ko sa Davao, Samal Island.
1989. Davao. Samal Island. Oh, diri Davao.
Oh, Davao. Ako na champion noon.
Champion ka nung sa ano tayo?
Ako Mr. One, Mr. Crucible, pero Mr. Davao yun.
Mr. Davao.
Davao.
Way back 1989.
1989.
Ah, okay. So sa whole Philippines tayo, sumali ka ba ng ano? Ng Mr. Philippines?
Sumali ako sa Mr. Philippines doon sa Cebu noong taong 2002.
2002. Ah, matagal na, no?
Lumabas akong first runner-up.
Wow. First runner up ka nun, tay. Wow. <laughs>
Yung edad, 40 above.
Ah, yung category.
Kategory, 40 above.
40. So nung ano, Mr. Philippines sa Cebu, naging first runner up ka doon.
First runner-up.
Ah, grabe. Congratulations nun, tay. Grabe, ang astig mo pala nun, tay. <laughs> Ilang taon na po kayong nag ano, tay? Ilang taon ka na po nag-gym o nag bodybuilding po, tay?
Nagsimula ako ng bodybuilding since 1988.
1988. Uy, ang tagal na pala.
Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon. Oy, ikaw yung <laughs> ah, grabe no?
Pinakamatanda.
Grabe ah guys, narinig nyo ah. Si Tatay Benjamin hanggang ngayon 75 years from 1988 to 2024 hanggang ngayon is nag-gym pa rin, nagbubuhat pa rin si Tatay Benjamin. Grabe no? Ano yung maipapayo mo tay na para mapanatili natin ang ating magandang kalusugan? So ano bang sekreto mo, Tatay Benjamin?
Yun lang, kailangan lang tao na mag-exercise lang.
<laughs> Exercise.
Oo.
Okay.
Magsakripisyo ka ng katawan, bigyan mo ng kaunting panahon para manatiling kondisyon ang katawan. Sa pagkain, kailangan mag-control para manatili.
Tapos prutas.
Yung kain ka ng mga prutas, At saka mayroong kaunting vitamin. Kailangan ng tao sakripisyo.
So, meaning tay is talagang paglaanan mo ng panahon yung exercise, hindi yung puro lang kahiga.
Exercise. Oo.
O no?
Isa sa tumatak sa aking isipan na sinabi ni tatay ay aanhin mo ang kayamanan kung ang iyong kalusugan ay napabayaan. Sabi niya, huwag tatamad-tamad pagdating sa usapang kalusugan. Kaya bilang isang millennial ay susundin ko ang mga payo ni Tatay Benjamin. So Tatay Benjamin, maraming maraming salamat po sa inyo at isa kayong tunay na inspirasyon. So ito pala si RENTOMZ TV. Kita-kits sa ating next vlog. Maraming salamat. God bless and rock and roll. Oh yeah.